Unti-unti nang napapansin ng mga manonood ang malaking pagbabago kay Julia Barretto bilang co-host ng longest-running noontime show sa buong mundo, ang Eat Bulaga. Kung noong una ay medyo nahihiya pa at parang nangangapa sa kanyang galawan sa stage, ngayon ay kapansin-pansin na ang pagiging komportable ng aktres at T V host. Sa halos ilang buwan na niyang pagiging bahagi ng programa, lumabas na rin ang kakulitan at komedyanteng side ni Julia. Aliw na aliw ang mga Dabarkads at televiewers tuwing pinakakanta siya sa entablado. Hindi lang basta kumakanta, kundi nakikipagsabayan din siya sa batuhan ng punchlines, hugot at makukulit na banat. Dahil dito, mas lalo siyang minahal ng mga manonood na tanggap na tanggap na siya bilang isa sa mga bagong mukha ng iconic variety show. Ayon kay Julia, malaking karangalan para sa kanya ang maging parte ng Eat Bulaga, lalo na nang makasama siya sa kanilang ika forty-sixth anniversary celebration. I am so happy and very grateful na napasama ako sa celebration na yun. Sobrang lakas ng bond ng Dabarkads, at para maimbitahan at mapasama sa ginagawa nila araw-araw, it really means a lot to me, masayang pahayag ni Julia sa panayam. Dagdag pa niya, natutunan niyang maging totoo sa sarili at huwag matakot magpakatotoo sa harap ng kamera. It just pays to be yourself, to be funny, to be weird. It's a space where everything is allowed as long as it's good, fun, and supportive. Kaya naman umaasa ang mga fans na maging regular host na siya sa Eat Bulaga dahil bagay na bagay na raw siya sa kulit at saya ng programa. Aminado rin si Julia na bawat pagkakataong makapag-guest siya, kahit once or twice a week lamang, ay nakaka-excite para sa kanya. Samantala, hindi lang hosting ang pinagkakaabalahan ng aktres. Malapit na rin niyang makatrabaho muli si Enrique Gil sa isang teleseryeng ididirect ni Antoinette Jadaone. Ito ang unang reunion project nila matapos ang sampung taon, simula ng tambalan nila sa fantasy romance drama na Mirabella. Excited ako kasi matagal na rin simula noong huling nagkasama kami ni Quen. Na-pitch ito sa akin one year ago pa, kaya masaya ako na matutuloy na, ani Julia. Kung fan ka rin ni Julia at ng Dabarkads, huwag kalimutang suportahan siya sa Eat Bulaga at abangan ang kanyang teleserye reunion kay Enrique Gil. Like and share at i-comment ang inyong opinion tungkol sa kanyang journey.